Magandang buhay po sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa bago at regular nating subscriber. Pag-usapan po natin ang isang napakagandang topic na naman natin sa araw na ito. Ano po? Ang pamamakyaw ng rambutan. Ano? Yung hindi po nakapanood ng aking video na pamamakyaw ng lansones, eh panoorin nyo lang po. Almost the same siya, kaya lang may malaking pagkakaiba pagdating sa risk analysis. Ano? Yun yung mga sunod-sunod natin pag-uusapan. Huwag niyo po akong iwanan sapagkat kung gusto niyo kumita, eh pag-usapan niyo muna po na pamilya kung papasukin nga ito, at atin pong pag-usapan kung paano kumita sa pamamakyaw ng rambutan. Ang rambutan po ay isa sa, dire-diretso na po tayo, isa sa pinakamaganda rin pagkitaan pagdating sa negosyo, ano po, sa panahon ng bulaklakan nito. Pag maalam ka magbase, ika nga, ng hindi ka talo sa base pa lang, ano. Maraming dapat ka i-consider. Una ay kailangan mo ng capital, ano, na sapat. Pag hindi sapat yung capital mo, eh kukunti yung kikitain mo. Yun yung consideration na number one. Kahit po dun sa ano, sa lansones, ganun din, pamamakyaw ng lansones o kahit anumang negosyo, kasi kailangan po natin ng sapat na capital. Capital mo dito ay minimum dapat ng half million para mo masabing kikita ka. Ikalawa po ay yung agent, ano? Napakaganda na mayroon kang ahente. Hindi mo kakayanin ng mamakyaw mag-isa sapagkat napakalawak. Dito po kami sa lalawigan ng Oriental Mindoro, no? So mga bundok ito at iba't ibang bayan, 15 bayan kung di ako nagkakamali. So bawat bayan dapat meron kang agent. Kung palakaibigan ka, kikita ka. Kung ikay dayo sa lugar na ito, dapat meron kang tinatawag na advanced information sa lugar kung paano papasukin, sapagkat pwede kang maloko at hindi ka kumita kung wala kang ganong idea. Ano po? So yun po, maliwanag po na dapat meron kang ahente. Capital, ahente, may knowledge ka dun sa pangatlo yung daloy ng panahon. Ano? Pag man hindi na natin, unpredictable na yung klima ngayon, pag-usapan natin yung risk analysis na yan. Pero dapat may alam ka pa rin sa daloy ng panahon sapagkat pagka nabagyo yan ay napakasapakin po niyan. Po pwede siyang malagpak. Kaya dapat alam natin yung panahon. Halimbawa, sunod-sunod na bagyo ngayon, definitely madalang po yung nauulit na taon na ganun. Bagaman nangyari ito sa aming lalawigan noon, talagang iyak na halos 10 taon na walang ani, ganun. 7 taon, tatlo ganyan, tatlong interval. So, Ay, mahaba ng panahon na naging malupit. Kung saan naging malupit yung panahon sa lugar, mas maganda kung alam mo maraming mananampalataya sa lugar <laughs> para yun yung consideration na ililigtas ng Diyos yung lugar na yun sa sobrang kalamidad. Ano? <laughs> Medyo maganda po ang background natin mga palakas sapagkat gabi ko ito ginawa itong video. Ano po. So yun, ano, yung consideration na yung marunong kang bumasa ng panahon. Wala ang bagyong nauulit lagi. Ano? Yun po dapat ay alam natin para hindi tayo malugi ng malaki. At sunod po ay pang-apat, kung nagkakamali, pang-apat na ba? May mga tauhan tayong maayos. Pag hindi tayo maayos ang tauhan natin, ay malulugi tayo. Meron kakainin na nakakainin na rambutan natin, ayun, lugi tayo doon. At dapat alam natin kung paano magpatama ng mga base kung sa bawat variety. Panlima, alam natin dapat yung mga variety. Halimbawa, ang mabunga po ay rongring, maganda siya kung mauunang harvesting dahil sa presyo, 30 plus ang kilo nito. Naabot ng 60, 150, ganyan. Depende po sa law of supply and demand. Katulad din ng lansones. Ano? Yun po yun. Ang variety naman 03, medyo mababa po yan sa pinakamababang quality. Pag 03 yung napakyaw mo ay huwag kang aasang kikita ka ng malaki. Naglilimang piso po ang kilo niyan. Ano po? So sobrang baba. Ang kapulasan po ang para sa akin ang pinakamaganda. Kaya lang kung papakyaw ka ng buko pa, yung babago pa namumuko, ay napaka-risky po nito. Dahil ito po pwedeng magkalbo, po pwedeng maging kulay puti, merong kulay itim, naggaganan. Yung mga risk na gano'n, nakapag-usapan natin ng bukod yun. Kaya dapat alam nyo po yun. So, sa kapulasan naman, merong naghahaba. Puro kabayo, walang laman, puro buto. Kaya nalulugi din. Pero napakalakas ng ano niyan kapulasan ng income sapagkat ano siya yung tawag dito, nakaluwig, luwig na dikit-dikit, unlike nung paisa-isa na rong ring madaming tingnan, pero pag na-harvest ko konti. Nakaluwig-luwig po yung kapulasan. Pero dapat may alam ka sa variety niyan. May dalawang klase po niya, isang fake, <laughs> yung mababa, lowest class at yung first class, yung mahahaba at malalaki yung first class. Same din lang yung ano niya, yung bulk, yung dami ng kumpol, pero mas malalaki itong first class, ano po. So dapat alam mo rin po yun kung saan. So sa lahat ng larangan, tiwala ang puhunan at win-win solution attitude ang meron tayo dapat. Marunong tayo makipagkaibigan, hindi tayo lulukuhin kapag magaling tayo makipagkaibigan sa ating mga agent, sa mga barangay, sa community yun. Medyo Tayo dun, bago ka mamakyaw ay yun muna ang iyong masterin, makipagkaibigan. Minsan magreregalo ka sa agent mo dahil yung agent pagka hindi mo nalagaan yan, merong dual ano yan eh. Minsan dual ang income na gusto niyan. Nangungumisyon sa may-ari, nangungumisyon sa nagpapahente. Yun po ang consideration na dapat nating pag-aralan diyan sa pamamakyaw ng rambutan. At talagang pinakamahalaga sa lahat, hindi tayo dapat nagpapahuli. Una't huli ay panalangin talaga sapagkat napakasapakin niyang rambutan. Pagka inayunan ka ng panahon ay maganda talaga. Kaya talagang kailangan talaga natin ng Panginoon. Sa lahat ng bagay, kailangan natin ng Diyos sapagkat kanya yan eh. Pwede niyang pabagyuhin sa lugar, pwede niya iligtas yung iyon. Nakaranas talagang tatay ko na iyak mga tiyuhin ko dahil nasapak, halos nasa lupa lahat yung ano. Yun yung risk niyang isa sa risk. Marami pa risk po yan. Pag-usapan natin na hiwalay sa isang video, yung risk analysis ng pamamakyaw na rambutan. Pero napakaganda po niya. Basta ang presyuhan po niya patama sa puno, depende kung buko mo pa, bulaklak mo pa pinakyaw, malakas ang loob ka, nagipit yung may-ari, eh pwede mo siyang pakyaw na napakamura. At kung yan po naman ay video buko na, eh pwede mong basihan ng mga 5 piso, 10, ganun. Kasi triple dapat talaga yan eh, dahil nalalaglag pa po yan. Pagka po yan ay ngumiti na, nag-init ulan ng panahon, wala nang bagyo, init ulan, ngingiti po yan, doon ka malulugi. At latag yan sa lupa. Pagka ganun, ano po. So yun lang po mga kagri ang ano dyan, ang sekreto ng rambutan. Kung inaayunan ka ng panahon, talagang kikita ka. O kung ikaw may, sa lahat naman biblical ay may malas, eh galingan mo ng manalangin sapagkat kukunti ang kikitain mo kapag minamalas ka talaga. Yun po. Medyo gagalingan din ang mamimitas, yung tinatawag na panghahalaw, yung first harvest, dapat yun ay binibilisan sapagkat yun ang nakakahabol ng presyo. Kung abutin ka man ng mura ng presyo sa sunod, ay bawing-bawi ka na, tubong lugaw ka na. Yun po yung ano niyan, risk na challenge sa pamamakyaw na rambutan. Malaking kita kung may diskarte ka. Yun po yun. Ko-consider mo rin yung mga layo, ano, nung lugar na papakyawan mo. Kapag ka po yun ay katulad ng binanggit ko lansones, pagka doon sa travel, cost of traveling allowance, eh, expenses, italo ka na, eh hindi ka masyadong kikita. Ko-consider mo rin sa yung lugar na hindi nananakawan, yun po, malaking factor po yun. Ang may-ari eh, wala nang pakialam eh, hindi naman babantayan yun yan, may babayad ka pa sa bantay. Pero kung yung lugar ay sadyang hindi po nakawin, eh menos ka na sa pag-upa sa bantay, di po ba? Yun po. Yun po yung mga consideration sa pamamakyaw ng rambutan. Nawa ay nakatulong po ako sa inyo at nagkaroon kayo ng idea sa aking vlog. At kung kayo bago pa lang, ay mag-subscribe na po kayo. So, Kita-kits sa mga susunod nating video at marami pa tayong agribusiness na pag-uusapan. Malaki po talaga ang, to my conclusion, eh, malaki po ang kita sa pamamakyaw ng rambutan kung kasama natin ang Panginoon at may wisdom tayo. Hindi tayo basta-basta sugod ng sugod, pinag-aaralan natin. Mas maganda kung may kabakas tayo din para hindi tayo iyak ng solo kapag nalulugi. Pero kung malakas ang loob mo, pwede mo pakyawin ng solo ka lang, ano, para malaki ang tubo mo, kung malugi ka, solo mo din. Yun po. At yun nga, nawa ay kayo po ay kumita at sa alalahanin natin na sa ating pagkita, dahil kapartner natin ang Diyos, bigyan natin ng bahagi ang Diyos. Ano po? Naniniwala man kayo hindi, yun po ay talagang biblical principle. We cannot outgive God. Ano? Hindi natin kayang unahan ng Diyos sa pagbibigay. Kaya kung gusto nyo pang lumalim pa, sa, ayan ay karanasan ng marami sa pamamakyaw, kung gusto nyo kumita pa, ibigay nyo yung bahagi ng kapartner natin ang Diyos na nagpapahiram ng lahat ng bagay. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Peace, please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo na nagkakaisang lahing Pilipino. Paalam muna po. Sa susunod, pag-usapan natin yung risk analysis ng pamamakyaw ng lansones, risk analysis ng pamamakyaw ng rambutan, yung tinatawag na calculated risk. Pag-uusapan po natin, mahalaga din po yung topic na yan. Hiwalay na topic, medyo hawig, pero pag-iibahin po natin para mas maintindihan natin ang pamamakyaw ng rambutan. Di man ang inyong lingkod expert ay meron din po tayong karanasan at nakita natin yung mga tumubo at meron mga nalugi din. Bye-bye po muna at baka tayo mapahaba. Hanggang sa muli po nating educational videos.
At dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Kung kayo po ay mahilig sa ganitong klaseng mga upload, ano po, at bago lang po kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aming upcoming videos. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.